Ayan o.
Ay, puta, may kulay puti pa pala yun.
Tingnan mo itong pinya ko. Hoy.
Tutubo pa ba yan?
Anong tutubo pa? Mamumunga na to.
Ay, ayun nga.
Oo.
Iba ba yung tutubo sa kabubunga?
Siyempre. Ang tutubo, yung buhay na. Yung nabubuhay pa lang.
Pag mamumunga,
Ay di ang ganyan na, malaki na.
Ah, manganganak.
Baka mamumunga na, oh.
May ganyan sa bahay eh. Sa may gilid.
Oh.
Tatlo.